Date is February twenty-one. Nakapasok tayo sa ranking. Ay, mali. Iba pa yan. Ito pala. Ayan. Ang ganda. Ganda, ganda. Sana manalo malaki pa ba? Ayan. Number one hundred seventeen tayo mga langga. Nakapasok tayo sa ranking. Tingnan mo yung makuha sa ranking mga langga. Oh. Ang ganda. twenty-four M. Diyos ko Lord. twenty-four M na sa ano na yan. Ang laki-laki na yan na points. Ay nako, ay ano, dollars. Ayan. Nasa one hundred seventeen tayo mga langga. Hanapin ko yung pangalan ko. Oop, oop, oop. Lapit na, lapit na gid. Ayan na gid. Nakapasok tayo sa ranking. Sana, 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 sana. Makabuo pa ng malaki. Kasi paano makaabot dito? Oh? Gusto ko makaabot hanggang malaki pa. Ito. Ayan. eighty. Rank eighty. May makuha tayo ng one twenty. Sana maabot.